Hello, magandang araw mga kababayan at lalo-lalo na sa mga O F W na patuloy nagsusumikap. Ang nakikita nyo, hindi ito mga result ng bar o board exam result. Ito ay mga district congressman at mga party list. Sila yung mga pumirma para ma-impeach si V P Sara na may kabuuan two hundred fifteen na congressman pumirma para i-impeach si V P Sara. Ang first place sa listahan, walang iba kundi ang, ang presidential son, si Sandro Marcos, representative, first district ng Ilocos Norte. Baka andito rin yung mga district congressman nyo, mga kababayan, at mga party list. Kung napansin nyo mga kababayan, karamihan sa mga pumirma ay mga unopposed doon sa kanilang distrito. Ibig sabihin, wala silang kalaban, sigurado yung kanilang panalo. First time ito nangyari, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo na isang vice presidente na i-impeach mo na wala naman kapangyarihan, mas may kapangyarihan pa yung barangay captain. Ang layunin nila para hindi na makatakbo si V P Sara sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nagmamahal sa bayan, si V P Sara kailangan talaga yung tulong natin. Tulungan natin siya sa pamamagitan na naipasok man lang natin kahit man lang walo doon sa mga Duterte line-up na P D P. Para naman may laban si V P Sara. Kasi ang impeachment, numbers game, mas maraming numero, mas advantage. V P Sara, meron siya apat na impeachment complaint. Sigurado sa apat na doon, meron yun S A L N. Kasi sa S A L N doon nadali dati si Chief Justice Corona sa S A L N. Kaya mga kababayan, si V P Sara, kailangan talaga ang tulong natin sa pamamagitan, huwag natin kalimutan mga P D P line-up talaga. Kahit man lang walo talaga ang kailangan ni V P Sara sa mga Senado. Pag makapasok walo sa mga line-up ng P D P na senador, sigurado hindi nila ma-impeach si V P Sara. So dami ang problema ng Pilipinas mga kababayan. Bakit ito pa ang inuna? Impeachment. I-impeach na si V P Sara, wala naman kayong makuha dyan. Papalitan lang sa Congress at saka Senado, doon lang. Malamang si Speaker ang papalitan dyan na kung sino makakuha ng majority votes. So meron more than three hundred or three hundred twenty, three hundred eighteen na congressman, nandyan lang yon. Na ang pumirma ay nasa two hundred fifteen. So meron isang daan din ang di pumirma. Minadali nila pagpirma para i-transmit agad sa Senado. Noong lumabas ang desisyon ng Supreme Court na ipinapaliwanag yung blanco doon sa BICAM, baka andito yung mga paborito nyong congressman or congresswoman or party list. Pang last number, two hundred fifteen, nothing follows. Mapirma yung A C I S party list ni Tulfo, si Jocelyn Tulfo, pumirma.
Ito yung article of impeachment na file nila kay V P Sara. Good luck. God bless you, V P Sara. Be strong, the Filipino behind you.